Viral ngayon ang kilalang aktor na nagwaldas ng 1 milyong peso para lang sa ipinagbabawal na gamot. Hindi raw katulad noon na bibili siya ng cocaine na worth 1 million pesos na ganon-ganon lang raw ang kanyang pagwaldas ng pera, parang tinatapon niya lamang ito na parang isang basura. Kilalang kilala ang aktor na ito sa angkin niyang galing sa pag-arte sa harap ng kamera. Naging kilala ang aktor na ito sa mga pelikulang ginampanan niya bilang isang kontrabida. Sa kabila ng kanyang pagiging kontrabida sa harap ng kamera, ay parang nagiging kontrabida na rin siya sa tunay na buhay. Hi! Ako nga pala si Cherry, ang admin ng Viral Trendz. Welcome back to my channel!
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as.
Aminado ang aktor na si Baron Geisler na nagsayang siya ng 1 milyong peso para lang sa ipinagbabawal na gamot. Sa kanyang panayam sa isang writer na si Kobe Adam or Joshua Lorena ay inamin ng aktor na siya ay gumastos ng 1 milyong peso para lang sa isang droga o ipinagbabawal na gamot. Dagdag pang chika ni Baron Geisler kay Adam, sinabi niyang noon raw talaga ay hindi niya alam paano maayos hawakan ang kanyang pera. Mabuti na lang raw ay nagkaroon siya ng financial guidance mula sa kanyang manager na si Arnold Vicafreya na nagturo sa kanya kung paano i-invest ang perang kinikita niya. Pinayuhan raw siya ni Arnold na once nakuha niya ang kanyang pera ay i-invest niya ito sa isang college insurance ni Tali para pagdating ng panahon ay wala na siyang babayaran. Comment down below kung sino si Tali. Anak ba ito ni Baron Geisler? Nagustuhan raw ni Baron Geisler ang ginawa ng kanyang manager dahil pinayuhan siya kung paano i-invest ang mga ito, kung paano mag-ipon at kung paano i-diskarte yung pera. Kasi blood and sweat and tears talaga raw ang kanyang ininvest sa kanyang pagtatrabaho. At dito rin ay inamin ni Baron na siya ay nagsayang ng malaking halaga para lamang sa isang cocaine. Hindi raw katulad noon na bibili siya ng cocaine na worth 1 million pesos na ganon-ganon lang raw ang kanyang pagwaldas ng pera, parang tinatapon niya lamang ito na parang isang basura. Hindi raw niya maintindihan kung paano humawak ng pera noon. Kaya ngayon ay laking pasalamat niya sa kanyang manager na si Arnold Vegafria.
Tuwang-tuwa rin ang aktor sa kanyang revelasyon na meron siyang malaking investment sa Cebu. Ang tinutukoy dito ni Baron ay ang kanyang investment na isang magandang bahay sa Cebu na 85% na raw natapos. Inamin niya ring dito sila nag-celebrate ng kanyang family noong bagong taon. Sinabi niyang, "I'm so blessed and grateful sa pagkahaba-haba at pagkatanda-tanda ko na sa showbiz. Ngayon pa lang ako nag-invest. Ito yung pinaka-first na investment ko sa lahat ng buhay ko." Yan ang pag-amin ni Baron Geisler. Noong unang panahon kasi parang hindi pa uso yung mga invest-invest na ganyan at parang hindi pa financial educated ang mga tao noon. At uso pa noon ang kumuha ng mga manager na kamag-anak lamang, parents lamang, at walang kaalam-alam sa pag-i-invest ng pera. Kaya magkano lang naman kasi ang kanilang mga talent fee noon. Kaya parang hindi pa afford kumuha ng mga accountant or financial management graduate na mga tao para lang mag-manage sa kanilang pagiging artista. Pwera na lamang sa mga bida-bida sa pelikula dahil sila ang nagkakaroon ng malaking halaga, malaking, malaking talent fee. Sila ang nagkakaroon ng malaking talent fee at nakaka-afford kumuha ng mga accountant or financial educated people. Maraming maraming salamat sa pagbigay ninyo ng oras at pakikinig at panunood sa aking channel. Kung ikaw ay bago pa sa aking channel, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaang i-click ang bell button para lagi kang updated sa aking channel. Kasi raw, blood and sweat. Kasi raw, blood and sweat and blood. Kasi blood, sweat and tears. Ang tinutukoy ni Baron ay ang pagkakaroon niya ng investment na isang bagong bahay na 85% na raw ang kaya maraming mga artista ngayon na artista noon na.